Mga kaisan, happy fiesta po. Dini po sa aming bayan. Yun, Eliser, chinilas. Ganyan ba ang gusto mo? Tutoy. Sa mga nakakamiss po ng piyesta. Na ay ho.
Pesos lang.
Ano nga bang prutas ito, Utoy? Ay, lansones pala. Kala ko kung ano.
Available 50-50, 50 pesos lang.
Tara, huwag ka mahiya. Nahihiya po si Eli Boy. Titingin tayo ng maaari. Ari, ito short. Maganda itong ganito, oh. Si Sian ay maraming ganyan ay. Pili, Utoy. Pumili ka, Utoy. Ah, ayaw ng bata. Ano yung gusto mo, Utoy? Ha? Ano yung gusto mo? Ay, ano ko.
Ay, may maliit niyan. O, Toy, Eliser, ang ganda na rin, oh. Toy. Gusto mo ito? Ang ganda niyan. Pang sa ano mo, panglabas mo. Gusto mo? Ayaw mo.
Ano na?
<laughs> Loko talaga si Nini ay ano. Ah, ayaw mo daw, kanya na lang. Ano Nini?
Akin lang yan eh.
Ay, ito maganda ito, Stussy oh.
Kuya, parang gusto ko ire.
Ito Stussy, maganda rin to kaya lang ay di siyempre class A. Saka ka na bumili ng maganda pag ikaw ay ano. Ito, magkano ito Nini?
Kano daw pa ito?
Magkano po ba ito ate? Oh, ito gusto mo, gusto mo. Stussy oh. Ay, babayaran ko ito eh. Wala, ba, pag ayaw mo, bibigyan ko kay Nini. Ano Nini? Hali ito, pili ikaw ay.
Akin lang yan eh.
Oh. Ari ito, gusto mo oxygen. Maganda yan, panglabas mo ba? Pag ikaw may pupuntahan, may sisimba ka, oh. Oh, yan. Ay, ang dalawa kong anak ay maraming damit. Hala, utoy, pili. Pumili ka. Pumili ka, utoy. Hayo. Pili, hala, hala.
Video ka.
Ari, gusto mo, utoy, mura-mura. Sleeveless. Nakapili ka na? Ha? Nakapili na. Ayan, utoy, grasya. Maganda nito.
250.
Oh. Ito, gusto mong ganito. Ay, may maliit nitong size. Hahanap ka ng maliit na size.
Ay, sa ah.
Nahanini. Ayan, grasya. Maganda rin yun. Ay, kaya lang ay parang may mga bungo. Huwag uto yan. Ay, ikaw, kung anong gusto mo pala. Yung bang ano utoy, kung gusto mo yung semi-formal, maganda yung mga ganito oh. Tapos yung mga polo shirt. Ito utoy oh. Oy. Pag pupunta ka ng mga birthday yan, ganito. Kaya lang iba ang taste ata ng mga kabataan ngayon ano.
Yun, jacket na lang.
Ito utoy, maganda oh. Toy, gusto mo ito? Yan curse. Oh. Ganda. Oy, gusto mo yung polo shirt. Diyan may mga damit pa. Doon ata may mga damit pa utoy. Hayo, tara.
Kayoran, kuya, o baka magkakayoran.
Marami tayong kayuran di yan.
Alin ang gusto mo? Gusto mo bang ganyan? Ang dami sa bahay ah. Gusto mo ba? Gusto mo ganyan? Kuha. Pili. Sa school ba? Marami akong ganito sa bahay. Mga sponsor po ba? Pero ito ang gusto mo.
Sa school na lang, ano kuya?
Ayan, pili ka kung gusto mo, pili. Kung anong kulay, pili.
Ganda ba rin?
Gusto mo ba yan?
Ano kuya?
Pero ha, hala, pili. Pili ito eh. Are, gusto mo ba? Pili kung anong gusto mong kulay. Doon. Kuya, are nga po.
Ano kuya? Tubigan na.
Oo. Bayari ha dun.
Sandro.
Tingnan mo nga yung loob.
Yan po yung nilalagyan ng mainit na tubig.
Oo, hot and cold.
Hot and cold po.
Oo.
Ote. Dali, hayo.
Thank you, Anthony.
Hayo, hayo, hayo. Ayun oh, mga damit ito oh. Tara, tara, tara. Ayun ito, mga chinilas oh. Chinilas. Ayun oh. Ari ito, ari oh. Ari. Ano? Ayaw mo. Mahiyain ka. Tara. Mahiyain si Eli Boy. Pag hindi mo pipilitin ay.
Tempered glass na kaya ate, kuya. Tempered glass 50.
Tiyan mo daw, kung kasya sa iyo. Eli Boy. Tiyan mo daw.
Kahaba naman sa akin ng
Nan daw, tiyan mo daw sa body mo. Para medyo formal yan. Sige. Na, pati yung mga jacket kong ibinigay sa iyo dati. Na, hindi mo sinusuot.
malaki po kuya.
Tiyan mo daw.
Gangsta.
Isuot mo. Sige.
Alamig ng tela.
Maganda nga yan, hindi mabanas. Tamo. Sige. Tanggalin, hindi mo tinanggal ang damit mo ay. Oo. Abot na yan. Pati ang ganda.
Pang araw-araw.
Oo ah. Pag may, ayan, oh, para maganda ba ang ano mo. Ayan. Magaya nga po, yan nga po.
Ito na lang.
That maganda. Oh. Ganda ano? Ano daw? Yan ang mahiyain mo. Ay, dami-dami damit doon. Ano daw? Ayos ah. Hindi mo na hinubad. <laughs> Hindi na humad ka. Tingin ka sombrero. Sombrero. Tara. Ayan oh. Ayan. Tingin mo doon salamin, salamin. Yan. Tingni, tingni.
Wala akong piso, boss.
Ha?
Wala akong piso.
Hayaan mo na kuya. Ayos. Ayos yan. Alam mo utoy dati may gustong gusto akong damit. Yung ano, breakdown. Tara. Oo, wag na yako. Hindi ko dati mabili mga kainsan nung ako'y bata pa. Yung damit na ano, breakdown. Uso sa amin dati yun eh, may 8 balls na naapoy. Hayo, lakad. Hindi ko mabili uto yun dati. Gustong gusto ko yun. Ako'y bata pa. Pero nabili ko na siya mga kainsan. Nakabili ako isa. Matagal na. Sa Lucena ko nabili. Pero nakuha ko rin naman siya. Nung ako'y Wariki High School. Gustong gusto ko siya dati. Breakdown ang tatak nun. Tapos eh may parang bolang naapoy. <laughs> Dra. Lagi ko siya napapanaginipan nung bata ako. Nung nagkatrabaho na po ako, nakuha ko siya. Hinanap ko. Tsaka yung ano mga kaisang brick game. Lahat ng laruan ko po na otoy, lahat ng laruan na gusto ko ng bata, nalaro ko na siya ngayon. Sa bahay po. Minsan ini-enjoy ko pag nasa kwarto, kasama ko yung anak ko si Sian. Yung ano, brick game at saka yung ano, Game Boy. Yeah. Although huli ko nung nakuha mga kainsan, pero nakuha ko pa rin siya. Kaya hindi pa huli ang lahat. Eh binigay pa rin po ni God kahit huli. Gustong gusto ko siya. Hoy, Toy. Happy best daw, Toy. Tapos nung binata ako mga kaisan, meron din akong gustong sapatos, yung Jerbo. Pero nakuha ko rin siya mga kaisan. Jerbo. Gustong gusto ko nung ako'y binata.
Pero kahit pa paano mga kaisan ay masaya naman yung kabataan. Hindi natin pinagsisihan. At ibinigay din naman ligad lahat yun. Utoy, nasa bahay ang mga sticker ko ay.
Sayang. Asan yung drone, kuya?
Pagdaan nyo na lang sa bahay.
Asan yung drone, kuya?
Ay, sa tricycle. Hindi pa nalipad.
Naka-record ba yan, kuya?
Oo.
Naka-record. Kala ko nalipad.
Yan ang ulan ano.
Wow.
Maulan.
Kuya, wala yung drone.
Ayun utoy, sa tricycle.
Oh, <laughs> ay, nakala ko. Wala, hindi ko kita. Yan mo ano.
Mga kaisan, diretso na po tayo ng Lucena. Di-deliver po natin itong ano, mga saging po ng inay. At saka po <laughs> mangosteen. Itoy.
Mamaya pong gabi.
Mamaya pong gabi, ari puno. Mamayang gabi. Yan. Puno. Puno ho iyan. Ayan, utoy oh. Yan pala oh. Ngayon lang tumawing. Yan. Kakaunti pa ang tao. Mamaya po ari punong-puno. Full tank. Yung aking dalawang bata po ay may pasok ay. Pero baka mamayang gabi papasyal kami diyan. Wala, hindi na po kami nakapamasyal din. Baka mamayang gabi, sasama ko po yung mga bata. Pauwi ka na ba sa inyo mamaya o sasama ka sa amin pamamasyal? Toy. Ah, uwi ka muna sa inyo. Ah, mamamasyal din ba kayo? Eh, hatid ka muna sa inyo o hindi na? Mamaya na. Eh, hatid kita sa inyo ngayon o sasama ka pa Lucena? Mga kaisan, Lucena na po kami. Medyo matraffic. Ay, inabutan pa. Dito tayo makakadaan ito eh. Naabutan tayo eh. Naabutan. Mga kaisan, dito tayo ano, susurkat na lang po tayo din eh sa ano, San Isidro Subdivision. Gulang-gulang. Ari pong baba, diretso na mga kaisan niya ng Bicol. Gumaca Quezon, Bicol. Yan.
Ano po, pa Manila na po yan, Manila. Medyo magulo ng mundo. Diyan ito dati kami nangingilaw nung mga bata pa kami. Dati malinis pa yung ilog na yan. Ngayon ang dumi na oh. Pag po nadami ang tao, dumi-dumi ang ilog. Traffic, traffic po din sa ano? Sa gulang-gulang. Dito po tayo sa mga shortcut. Yan. Ito yung mga shortcutan. Dadaan ka dito pag matraffic dun. Mga pinagbabawal na teknik. Dati po ako namamasada rin ay. Nung araw, paggabi. Kaya tukoy natin na rin mga shortcutan dito. Panggabi lang po, pagka-out sa trabaho. Pasada. Oo. Mga pinagbabawal na teknik. Tanda mo ito yung daan. Para meron kang shortcutan. At walang nadaan ano? Ano to eh? Dalang ano? Tapos ang lusot mo ay din na. Yan sa kabila. Kabila pa nito. Dito ko nalulusot. Ito na nga ba o sa kabila? Limot ko na rin eh. Kabila pa. Hello po, Tito Fidel, Tita Pilipina. Yan. Medyo matraffic po din sa Lucena.
Ay, aksidente utoy oh. Tapat pa man din ang bahay ni na Tita Becky. Ayun oh. Ay, walang Diyo. Pumasok yung motor sa ano oh. Bahay pa man din ni Tita Becky. Sa pupuntahan natin. Sumuot yung motor sa truck. Ayan ang pupuntahan natin mismong tapat. Walang joke. Ingat po kayo pagmamaneho mga kainsan. Sumuot oh. Yan. Ay, pagkakalaki pa man din truck. Sus. Ayun, doon tayo pupunta pa man din oh. Tayo pa man din ay pupunta doon ay. Ay, kaya ano nga po. Doon tayo pupunta.
Kaya pala traffic.
Kaya pala traffic mga kainsan. Aksidente. Patay kaya? Ah, wag naman sana. Buhay ba?
Oh, nag-drive ako na.
Ah. Sumuot. Yan, dito na tayo mga kainsan. Di-deliver po. Ah, mga kainsan, kami po ay dito na uli sa Tayabas. O, ito, ihatid muna kita sa inyo. Sasama ka ba sa gitna mamaya?
Kaya po ako
Ay, sige. Ay, siya nga, ano, ay, ayun, oh. Walang bata sa taas. Siya nga, papunta pala dito yun. Mamaya po ay puno ng tao dito. Panay po ang paglalamira. Ayun yung motor, oh. Ano kaya yun? Ang dami nakasabit. Yan, nadami na ho ang tao, oh. Yan. Naglalabasan na po sila sa lungga. Mga madlang people.
Ganito na, salamat po sa mga bigay niyo.
Oh, ingat ko utoy. Madilim ata sa pa inyo. Ingat tao, toy. Oy. Ingat. Happy Fiesta. Yan. Inihatid ko na po si Utoy. Yung kanila po ay dun, hindi po ano ang tricycle. Hindi po abot. Masikip. Doon po sa looban pa siya. Ah, mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi, stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.
Sabihin mo sa'kin kung ayaw mo.